Okay, uh, good guys, no? Mayroon tayong sinaservice dito na Sharp, no? Ito po ay inverter. Ayan, so inverter. So tingnan natin. Ang sabi daw ayaw mag-wash ito, ayaw din mag-spin. So nilagay natin siya. Dapat nagbabalance na ito. Wala tayong narinig na ikot dito sa motor. Wala. So dapat nagbabalance na yan siya. Lagay din natin sa spin. Tingnan natin. Tingnan natin. Lagay natin sa spin. Kung gagana. Yan, sa eleven. So tingnan natin. So ayan, nasa eight na. So hindi pa rin umiikot yung ano, yung motor dito, no? Wala pa rin siyang movement. So ang gagawin natin, uh, i-check natin yung likuran nito, yung pinaka-motor mismo, diretso tayo dun sa motor. Tingnan natin yung resistance. Ito, binuksan ko na to guys, no? Ayan. So ito yung sakit ng motor guys, no? So ito yung wire papunta dun sa motor. So kukunin natin to. Sukatin natin kung may makuha tayong resistance dito para malaman natin kung anong problema. So gawin natin, sukatin natin to. Tingnan natin kung anong reading nitong motor. Yan, tingnan natin. Sukatin natin. So ito yung guys, oh, yung motor ng uh, sakit, no, ito. So itong wire na to. Yan, ito yung sakit ng motor. Ito naman papunta doon sa board. Yung board niya doon sa dulo. So check natin, ang tester natin, resistance pa rin. Kailangan may makuha tayong equal reading dito. Tatlong terminal dapat equal reading. So yan guys. So makuha, nakakuha tayo guys, ayan na oh. one thirty, uh, one pa iba-iba na. Paiba-iba. So lipat natin dito sa kabila naman na terminal. Ayan, so wala na yung kabila. Ayan, mayroon siya. May eleven, pa, kaso pa wala-wala. Ilipat natin. Ayan, so iba na. So dapat ang reading nito guys equal, no? So ibig sabihin, confirm natin na ang problema nito is motor. No? So ngayon, uh, sinisilip natin dito yung ilalim. Ayan guys, oh. So may indication siya guys na nag-leak na yung gearbox niya. Ayan, oh. Nagputik na siya dito sa ilalim. Ayan. So ibig sabihin guys, nagputik na siya. Ibig sabihin dyan, nag-leak na yung gearbox kaya nasira yung motor. No? So yun po ang cause kung bakit nasira yung motor niya. Dahil nag-leak na ito yung pinaka gearbox niya. So yun. So na-identify natin. So mabilis naman natin siya ma-identify kung may good yung motor or bad kasi based doon sa resistance value, no? So may na-vlog naman na tayo dito guys, tamang reading nito. Tamang reading ng motor, no? So na-vlog na natin to last time. So panoorin nyo na lang dyan. So ito ang problema, confirm motor. So supposed to be dahil ten years warranty ito, Eh, dapat pasok pa sa warranty kung hindi siya nabasa, no? Kaso ang problema, basa yung gearbox, nabasa yung motor dahil ito ay cause ng overload. So hindi siya pasok sa warranty, no? So yun, no? So dapat talaga wag niyo i-overload yung mga itong washing machine kasi kapag na-overload yan, talagang nasisira siya. So yun, no? Okay, thank you. Bye-bye.